Magandang buhay.
Ito po ang aking ano, hapunan.
Guys, kakain kami dito sa Pasalubong Pasalubong Pares Goto Siomai.
Ito po naman po tayo ng Pilipino at mga na nagkaroon na naman tayo ng ating sponsor. May sponsor tayo, no? Ayan nga, kakain po muna tayo ng ating hapunan. Ayan po ang ating kakainin. Isang halo-halo. At saka isang, uh, kakain po tayo ng rice. Marami natin kakainin.
Guys, ito palang in-order ko, no?
Maubos po kaya natin to, mga guys.
Isang bangos na paksiw. Oh, hindi paksiw. Yung parang uh,
Salamat po at maraming salamat. Magandang hapon po sa ating lahat dyan. Bye bye po.
ayan, no?
Maraming salamat.
Tapos may halo-halo pa guys, no? Ito, oh. Tag fifteen real. At saka itong, ano pangalan nito, Bats?
Hindi ko alam kung ano ba luto.
Bangos na parang adobo na bangos. Adobo siya guys, no? Pinirito tapos nilagyan ng mga, aywan ko, tinimplahan. Tapos may manok tayo na, hindi ko alam tong pangalan na to. Minsan lang kasi tayo makakakain guys. Kaya nga hindi natin alam ang mga pangalan. So, ilagay ko muna dito para tanggalin natin tong ano natin, no?
Kain po tayo. Ito, may isang halo-halo.
Kain ka na dyan.
At ang ulam po natin ay ano, uh, ito, bopis, at saka itong bangus. Ayan. Alam niyo po, meron tayong sponsor na naman, ano? Kaya, ayan nga, nagkaroon na naman tayo ng uh, napakabuting uh, sponsor. Hindi sana tayo makakain kaso meron ng sponsor sa atin. Kaya tayo po ay uh, makakain ng masarap, masarap na naman ngayon.
Guys, ito na ang pagkain natin guys. May ano tayo na manok, tapos ado, uh, parang ano na bangos, sabaw, tapos extra rice.
Kain po muna tayo. Ang dami po natin mga kababayan dito sa Albata na po. Uh, pagkain po ito ng mga Pilipino dito po halos kumakain, no?
Kain na tayo kasi wala nang oras.
Uh, sa umaga, umaga po ang ating unahin, no? Mukbang po muna tayo.
Ang sarap.
Sa mga halo-halo lover dyan, ang magandang halo-halo natin.
Ang sarap.
Dahil po yan sa kabutihan ng ating mga sponsor, kaya po tayo nakakain dito. Salamat po at uh, maraming salamat. Higop po muna tayo ng sabaw. Hmm, sarap ng sabaw, no? Salamat po, bye-bye. Maraming salamat.
Guys, kain na kami. Dalawa kami ni Leo, no? Yan, no? Kasama ko si Leo. Iba din po ang in-order niya. Iwan ko ano to, bopis at saka bangus din. At saka ano. So, kakain na kami guys kasi sobrang gutom na. Ito sa akin, no? Ulam ko. So, marami palang mga Filipino na kumakain din dito, mga langga, no?
Yan, kain po muna tayo, no?
Kasi dito lahat nagtagpo-tagpo sa Batha, sa Villagio Building.
Napakaraming kababayan natin dito.
So, yan, dami mga Filipino.
Muna muna tayo ngayon, mukbang.
Iikot ko lang siya.
Hindi na po ako halos nakapag-base, no? Gawa ng uh, biglaan po ang yayaan. Ayan.
So, yan lang lang guys siguro, no? At saka magandang buhay. Thank you for watching. Bye-bye na. Kakain muna tayo para focus tayo sa ating pagkain.
Ma'am Sian, kasama po kay Kuya, no?
And uh, see you again.
Kay Benito.
Bye-bye.
Kasama ko po si